Si Carlos Yulo ay hindi lamang nakamit ang makasaysayang 2 gintong medalya sa Paris Olympics 2024, kundi nakuha rin niya ang pagmamahal ng kanyang magandang kasintahan na si Chloe San Jose. Ating lubos na kilalanin ang babaeng nagpapatibok ngayon sa puso ni Carlos Yulo. The Philippines Showbiz List presents Sino si Chloe San Jose, ang girlfriend ni Carlos Yulo? Chloe, the woman behind Carlos. Si Chloe Anjeleigh San Jose ay pinanganak noong May 16, 2002 sa Melbourne, Australia. Sa kasalukuyan siya ay 22 years old. Lumaki si Chloe sa Melbourne kung saan niya natapos ang kanyang pangunahin at sekundaryang edukasyon. Pagkatapos nito, nagpatuloy siya ng mas mataas na edukasyon sa Unibersidad ng Melbourne kung saan siya nag-aral ng Media and Communication. Sa kabila ng kanyang batang edad, si Chloe ay isa ng matagumpay na Filipino-Australian content creator at social media influencer. Nakilala si Chloe dahil sa kanyang mga content sa Instagram at YouTube. Ang kanyang mga video at post ay karaniwang umiikot sa lifestyle, travel at fitness. Ang kanyang makulay na personalidad at malikhaing diskarte sa paggawa ng content ay nagdala sa kanya ng malaking bilang ng mga followers. Dahil dito, marami siyang natanggap ng mga oportunidad para makipagtulungan sa iba't ibang mga brand at na-feature na sa ilang online publications. Bukod sa kanyang online presence, si Chloe ay nagtrabaho sa iba't ibang kampanya na nagpatibay ng kanyang reputasyon bilang isang maimpluwensyang figure sa digital media. Sa kabila ng lahat, nananatiling humble at grounded si Chloe. Lagi niya pinapaalala sa kanyang mga followers ang kahalagahan ng pagiging totoo sa sarili at ang pagpapahalaga sa mga simpleng bagay sa buhay. Ang kanyang simpleng pamumuhay at positive outlook ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa marami. The Relationship. Isa sa mga pinakamalaking aspeto ng buhay ni Chloe na nagbibigay inspirasyon sa marami ay ang kanyang relasyon sa Olympic gymnast at Olympic gold medalist na si Carlos Yulo. Si Chloe ay naging isa sa napakasuportadong partner, madalas na makikitang nagbibigay ng kanyang buong suporta sa mga kompetisyon ni Carlos. Ang kanilang relasyon ay nagsimula sa isang simpleng mensahe sa social media noong April 20, 2020. Si Chloe, isang starstruck fangirl, ay naglakas loob na mapadala ng direktang mensahe kay Carlos. Pinatunayan nito na minsan kailangan mong gawin ang unang hakbang kahit sino ka pa. Ang simpleng pakikipag-ugnayan sa pagitan ng isang sikat na atleta at isang dedikadong fan ay nauwi sa isang magical na pagsisimula ng kanilang pagmamahalan. Si Carlos ay nakabase sa Japan para sa kanyang pagsasanay, habang si Chloe naman ay nag-aaral sa Melbourne, Australia.
Sa kabila ng kanilang distansya, palagi matatagpuan ng kanilang mga puso ang paraan pabalik sa isa't isa. Mula sa mga late-night video calls hanggang sa pagsuporta ni Chloe kay Carlos sa iba't ibang panig ng mundo. Lumakas ang kanilang bond sa bawat hamon na kanilang hinarap. Matapos ang 2 taong long-distance relationship, sa wakas ay nagkita na sila. Bumiyahe si Chloe mula Australia patungong Hanoi, Vietnam upang panoorin ang Golden Boy na mag-perform sa 31st Southeast Asian Games noong 2022. Sa kabila ng distansya, nanatiling supportive si Chloe kay Carlos. Noong 2024, sa FIG Artistic Gymnastics World Cup Series, pumunta si Chloe sa Doha, Qatar upang suportahan si Carlos, na nakapag-uwi ng hindi lamang isa kundi 4 na gintong medalya sa all-around floor vault at parallel bars. Matapos ang taon ng walang sawang pagsasanay at hindi matitinag na determinasyon, sa wakas ay naabot ni Carlos ang tugatog ng kanyang mga pangarap na siguruhin ang mga Olympic gold medals na pinaghirapan niya mula noong 7 taong gulang pa lamang siya. At sa bawat twist and turns na kanyang buhay, naroon si Chloe, ang kanyang walang kapantay na kasintahan na palaging nasa tabi ni Carlos. Ang kanilang kwento ay hindi lamang isang patunay ng kanilang pagmamahalan, kundi isang inspirasyon din sa marami na minsan ang tunay na tagumpay ay hindi lamang nasusukat sa mga medalya, kundi sa mga tao na nananatili at sumusuporta sa iyo sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay. Carlos' mother blamed girlfriend Chloe for family dispute over distance. Kasabay ng tagumpay ngayon ni Carlos, hindi nakaligtas sa kontrobersya ang kanyang ina na si Angelica Poquiz Yulo. Kamakailan nagbigay si Angelica ng mga revelasyon na nagbigay ng bagong liwanag sa kanilang pamilya at nagdulot ng maraming tanong sa publiko. Sa kasalukuyang Paris Olympics 2024, kung saan pinarangalan si Carlos sa floor exercises at vault sa men's artistic gymnastics category, tila naging sentro ng pagbabatikos si Angelica. Mula sa pag-post sa mga tagumpay ni Carlos sa social media, wala o kakaunti ang naitalang mensahe mula sa kanyang ina. Ang ganitong sitwasyon ay hindi nakaligtas sa mga mata ng mga netizens na agad na nagbigay ng kanilang mga opinyon na tila hindi pinagmamalaki ni Angelica ang tagumpay ng kanyang anak. Ayon sa mga batikos na natanggap ni Angelica, tila may mga tao na nag-akusa sa kanya ng pagiging unsupportive sa mga tagumpay ni Carlos. Ang kanyang tila kawalang pakialam sa mga medalya na nakuha ni Carlos ay nagbigay daan sa pagdududa na may hidwaan sa kanilang relasyon. Pero sa halip na magbigay linaw sa kanyang tahimik na pag-uugali, nagbigay si Angelica ng pasabog na revelasyon na nagbukas ng bagong pananaw sa sitwasyon. Sa isang panayam, ibinuking ni Angelica na ang sanhi ng kanilang hindi pagkakaintindihan ni Carlos ay ang girlfriend nitong si Chloe. Ayon kay Angelica, sinasadya raw ni Chloe na ilayo si Carlos mula sa kanilang pamilya na nagbigay ng tensyon sa kanilang relasyon. Isa pang isyu na inilantad ni Angelica ay ang tungkol sa dormitoryo ni Carlos sa Japan. Ayon sa kanya, ang dormitoryo na pinondohan ng Philippine Sports Commission ay ginagamit din ni Chloe.
Ayon kay Angelica, hindi raw pinapayagan si Chloe na magstay sa naturang dormitoryo kaya tinawag pa niya itong outsider. Ang hindi pagpayag kay Chloe na magstay sa dormitoryo ay nagdulot ng pagkabahala sa pamilya ni Carlos. Ang pagmamasid ni Angelica na parang sinasadya ni Chloe ang pag-aalis kay Carlos sa kanilang pamilya ay nagbigay ng higit pang tensyon sa kanilang relasyon. Dahil sa mga rebelasyong ito, lumabas din ang isyu ng pinansyal na aspeto. Mariing itinanggi ni Angelica ang chismis na ninakaw nila ang pera ni Carlos. Ayon sa kanya, ang bahagi ng savings ng kanyang anak ay ginamit para sa pag-aayos ng kanilang bahay na hindi naman makakaapekto sa bulsa ni Carlos. Gayunpaman, kinumpirma ni Angelica na nagkimkim ng galit ang iba niyang mga anak kay Carlos dahil sa kanilang hindi pagkakaintindihan na nagbigay ng karagdagang issue sa komplikadong relasyon ng pamilya. Sa interview din kay Carlos, ang pamilya ni Chloe daw ang pinasalamatan nito at hindi ang pamilya niya. Sinagot rin ni Angelica ang mga tanong ng netizens kung bakit hindi kasama si Carlos sa mga tinag niya at ang sagot, blinak niya si Carlos. Chloe responded to Angelica's controversial revelation. Matapos ibunyag ni Angelica ang isang kontrobersyal na pahayag na tila hindi pabor sa kanyang sariling anak, sa gitna ng kaguluhan, naglabas ng reaksyon si Chloe na nagbigay ng kanyang pananaw sa pamamagitan ng isang post sa Facebook. Ayon sa ulat, nagpasya si Chloe na i-share ang kanyang reaksyon sa isang eksklusibong panayam kung saan binigyang diin niya ang kanyang damdamin patungkol sa issue. Sa kanyang Facebook post, isinulat niya, "Mother dear, I'm gonna hold your hand when I say this, pero wait ka lang. Tapusin lang po namin yung Vault Finals. Paki-on na your comment section po ah, di yung nagdi-delete ka pa, plus off comsec." Sa nasabing post, tila may kasamang pang-aasar si Chloe na nagsasabing ginaya niya ang caption mula sa viral post ni Angelica na naglalaman ng mensahe na Japan pa din talaga lakas. But malakas din naman si Carlos Edriel Yulo. God is with him. Ang mensahe ni Chloe ay tila nagpapahiwatig na kanyang suporta kay Carlos habang pinapakita rin ang kanyang pagnanais na ipahayag ang kanyang damdamin sa isang paraan na may bahid ng biro. Sa kabila naman ng matinding public reactions, naglabas ng pahayag ang ina ni Carlos na nagsasaad ng kanilang pamilya ay kasalukuyang nagtatrabaho upang ayusin ang issue. Ayon sa kanya, ang comment section ng kanyang social media account ay ipapaturn off niya muna upang mapanatili ang privacy ng kanilang pamilya. Sa kanyang pahayag, sinabi niya, "Umaasa ako na sooner or later, magiging okay din ang lahat on all of us. Thank you."
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!